Military History with Ranger C. Sa video na to, sagutin natin ang dalawang tanong. Una, sino ba talaga ang unang nagpaputok sa Filipino-American War? Pangalawa, bakit kaya sa panig ng mga Pilipino, ang sabi nila, ang dahilan dito ay para ma-ratify ang eighteen ninety-eight Treaty of Paris ng United States of America at ng Spain? Kung ang mga Amerikano ang ating tatanungin, provocation ng mga Pilipino ang dahilan kung bakit nagkaputukan. Ang sitwasyon kasi after ng Mock Battle of Manila noong December eighteen ninety-eight ay nagkaroon ng tila stalemate ang pagitan ng U S forces at ng Filipino forces na halos napaligiran na nila ang buong Manila sa panahon na yon. Ayon sa kasaysayan, instead na sumuko ang mga Espanyol sa mga Pilipino, gumawa sila ng senaryo na kunwari sila ay naggera at sila ay susuko sa mga Amerikano. Sa gabi noong February four, eighteen ninety-nine ay pinutukan ni Private Grayson ang isang Pilipino na nagtatanod din hindi kalayuan sa kaniyang pwesto, at ito ay sa kasalukuyang Silencio Street dyan sa Barangay Santol, Santa Mesa, Manila. Ang putukan na yon ay naging dahilan kung bakit sumiklab ang Filipino-American War. Ngunit makikita natin sa kasaysayan ang kwento ng mga Pilipino na kung saan hindi sila sang-ayon na sila nga ang nag-provoke sa naturang putukan. Unang-una, nakabakasyon, nakapases ang mga senior military commanders ng Filipino Revolutionary Forces. Si General Artemio Ricarte at si Colonel Luciano San Miguel na mga senior commanders diyan sa Santa Mesa area ay andon sa Malolos during the time. Si General Antonio Luna, Luna, yung sikat nating pinapanood sa isang palabas, ay andon sa San Fernando, Pampanga, kapiling ang kaniyang pamilya. Si General Mariano Noriel, isa rin sa mga military commanders, ay andon naman sa Parañaque, naghahanda para sa kanyang nalalapit na kasal. So kung kukunin natin ang logic, hindi mag-provoke ang Filipino Revolutionary Forces sa isang gera kung wala naman doon ang mga senior military commanders.
Obvious, di ba? So ito naman ang side ng mga Pilipino. Ayon sa nakasulat sa libro na History of the Armed Forces of the Filipino People na isinulat ni Colonel Cesar Pobre, sinabi ng mga Pilipino na ang pagpalabas ng kwento na Pilipino ang nag-provoke sa naturang giyera ay para ma-ratify ang eighteen ninety-eight Treaty of Paris. Kailangan kasi ang two-thirds vote ng U S Congress nang sa gayon ay ma-ratify ito. So dahil ipinakalat nila na ang mga Pilipino ang nauna na nagpaputok, siyempre maapektuhan, maimpluwensyahan ang opinions, political opinions ng mga Amerikano, lalo na ang kanilang mga policy makers. At dahil doon, noong February five, eighteen ninety-nine, bumoto in favor of the ratification of the Treaty of Paris ang fifty-seven senators, one more than the required number para bumoto. At yun ang argumento ng mga Pilipino, hindi sila ang nag-udyok para magkaroon ng palitan ng putok dahil nakapases, nakabakasyon ang mga military commanders. Walang matino na military unit na magplano, na mag-provoke ng gera kung wala naman doon ang kanilang implementers at mga planners. Pangalawa, ang counterpoint nila, eh, ginagamit nyo lang rason na kami ang unang nagpaputok, mga Pilipino, nang sa gayon ay maimpluwensyahan ang public opinion, pati ang kanilang mga policy makers na noon ay hindi pa sigurado kung suportahan nila ang ratification ng eighteen ninety-eight Treaty of Paris. Kayo, naniwala ba kayo na mga Pilipino ang unang nagpaputok sa Filipino-American War? Ilagay niyo sa comment section. Inanyahan ko pala kayo. Bumisita kayo sa Barangay Santol, Silencio Street, dyan sa Santa Mesa, Manila, kung gusto niyo makita ang historical marker na kung saan makikita ninyo doon pala ang tunay na location ng Filipino-American War hostilities. Maraming salamat!